Bahagi na ng ating mga umaga ang mga morning talk show. Kadalasan ay mga babae ang nag-host ng mga shows na ito na ang kanilang usapan ay para sa mga nanay na nanonood sa kanilang mga tahanan. Kilalanin natin ang mga sikat na mga babaeng host sa morning talk show sa Philippine TV through the years. The Philippine Showbiz List presents pinakasikat na female morning talk show host, Sino-sino sila? Sino ba naman ang makakalimot sa isa sa pinakasikat na talk show ng ABS-CBN noon na Tessie ng Tahanan na tumagal ng 6 na taon mula January 1991 hanggang February 1997? At isa nga sa dahilan ng pamamayagpag nito ay ang pinamalas sa kakaibang galing ng aktres na si Tessie Tomas sa pag-host sa naturang programa. Sa isang panayam noong 2011 kay Tessie ay inamin niya na hindi na daw siya ganun ka-encourage na bumalik sa hosting. Dahil na rin sa laki ng pagbabago ng showbiz, kung saan nabanggit niya na minsang magbalik siya sa larangang ito ay wala na raw yung mga quality talk na dumating pa nga sa puntong pinabata siya na hindi niya nagustuhan. Pero hindi naman daw niya tuluyan tinalikuran ang pag-host. Yun nga lang daw ay may mga batayan na siya ng mga show na gusto niyang i-host. Unang nakilala si Ali Sotto bilang isang singer gamit ang screen name at tunay niyang pangalan na Aloha. Na mag-asawa siya at naging TV host ay ginawa niyang Ali Sotto ang kanyang screen name. Lalo siya nakilala nang i-host niya ang dating morning program ng GMA Network na Katok Mga Misis. Bukod pa rito ay isa rin siya sa nag-host ng morning talk show na Starbucks noong 2011 at nakasama niya ang DJ na si Papa Jack. Bagamat veterana na sa hosting ay nahirapan naman si Ali na maitawid ng tuluyan ang naturang programa. Ito sa kabila ng pamamayagpag nito sa rating sa unang pag-air nito ay nahirapan naman makabawi ito sa kalagitnaan ng show dahil sa paglipat nito sa mas maagang time slot na dahilan sa pagkawala ng mga manonood at sa pagbaba nga ng ratings kung kaya tumagal lamang ito ng 6 na linggo sa telebisyon. Sa edad na 9 na taong gulang ay naging newscaster si Janice de Belen sa Newswatch Kids Edition. Nakuha niya ang biggest break sa showbiz na magbida siya sa matagumpay na TV soap opera na Flor de Luna. Dito na nga ay nagtuloy-tuloy na ang karera niya sa showbiz. Bukod sa pag-arte, pinamalas naman ni Janice ang kanyang kakayahan sa pag-host sa morning talk show na Sis, kung saan umere ito sa loob ng ilang taon mula 2001 hanggang 2010. Dito nga ay hindi lang talento nito sa pag-arte ang napansin ng mga manonood, pati na rin ang kanyang kakayahan na makipagsabayan sa ilang talk show sa kabilang istasyon. Maliban sa pag-arte, ay nasubukan naman ang husay ni Gelli de Belen sa ibang larangan nang siya ang isa sa maging host ng longest running morning talk show na Sis. Ayon pa kay Gelli, na sa loob ng napakaraming taon na pag-host sa naturang programa, ay hindi niya iniisip na trabaho ang kanyang ginagawa dahil masaya umano ito lalo na at pamilya ang turingan nila ng kanyang mga co-host. Wala umanong pressure sa kanilang ginagawa. Pero aminado naman daw siya na may isang episode sa naturang programa ang di niya makakalimutan. Ito ay nang makapanayam niya si Regine Velasquez. Ayon pa kay Gelli na tinawagan umano siya ng staff noon kung okay lang daw sa kanya na i-guest si Regine, na sinang-ayunan naman niya agad dahil wala naman siya nakikitang problema dito. Inamin naman ni Gelli na yun ang unang beses na nagkausap sila ng Asia Songbird at maraming humanga sa kanya dahil sa pinakita nitong pagiging professional na naitawid ng maayos ang naturang panayam.
Para naman kay Carmina Villaroel ang maging bahagi ng morning talk show na Sis ang isa sa pinakahindi niya makakalimutang programang kanyang ginawa sa ilang taon niya sa showbiz. Dito umano niya nahasa ang kanyang hosting skills. Dagdag pa niya na bagamat maraming bigating karibal sila na show sa kabilang istasyon, ay nakaya itong labanan ng kanilang programa na tumagal ng ilang taon. Katunayan, bago siya maging host ng Sis noong 2004, ay isa kanyang show ng Morning Girls mula sa ABS-CBN na umere noong 2001 hanggang 2003. Kahit na nakatuon ang atensyon sa pag-arte, ay hindi naman kaila ang galing nito sa pag-host, o kaya noong 2018, siyang napiling pumalit kay Regine Velasquez sa cooking talk show nito na Sarap Diba, kung saan kasama niya kanyang dalawang anak na sina Cassie at Mavi na patuloy na napapanood ngayon sa GMA7. Hindi maitatanggi ang husay at tagumpay ni Marian Rivera sa pag-arte at sa kabi-kabilang mga proyekto nito ay sumubok naman ito ng ibang larangan. Pinasok ng Primetime Queen ang morning slot sa kanyang daytime talk show na Yan ang Morning na inere noong May 2016. Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan ay agad din natapos ang naturang programa. Sa isang panayam ay hindi naman itinanggi ni Marian na posibleng ulanin siya ng intriga dahil nga sa maagang pagkawala nito sa ere. Pero nilinaw niya na isang season lang talaga ang pinirmahan niya rito at dahil sa puno ng commercials ang Yan ang Morning kaya masaya ang GMA management. Kapag napag-uusapan ang morning talk show host, ay hindi nawawala sa listahan ang Queen of All Media na si Kris Aquino. Sa pagpasok sa mundo ng showbiz ay nagpakita ng galing si Kris sa pag-arte at kalaunan ay naghayag ng interes sa pag-host ng showbiz talk show. At ang una niyang talk show ay ang Kris na inere sa GMA7 noong 1996. Ngunit sa programang Star Talk nakuha niya ang atensyon ng mga manonood. At sa paglipat nga niya ng ABS-CBN ay agad ibinigay sa kanya ang proyekto bilang host ng morning talk show na Today with Kris Aquino na inere noong November 1996 hanggang March 2001. Sa di matatawarang husay nito sa pag-host ay nakuha ni Kris ang titulong Philippines Queen of Talk. Dahil na rin sa tagumpay ng kanyang mga naunang morning talk show ay nasundan pa ito tulad ng Morning Girls with Kris and Korina, Good Morning Kris, Boy and Kris, at ang pinakahuli niyang morning talk show ay ang Kris TV na umere noong June 2011 hanggang April 2016. Tulad ng kanyang inang si megastar Sharon Cuneta ay hindi lamang pag-arte ang sinundan ni KC Concepcion. Pati ang pag-host ay sinabak rin niya at isa na nga rito sa morning talk show niya na Simply KC na inere sa ABS-CBN noong May 2010 hanggang October 2010. Naging usap-usapan din noon ang pagkakaroon nito ng mababang ratings na dahilan umano sa maagang pagkaalis nito sa ere. Ganun pa man ay maituturing naman daw ni KC na learning experience ang naturang programa dahil sa marami siyang nakilalang iba't ibang individual. Mapagkumbaba naman siya sa pagsasabing hindi siya sigurado kung nag-improve na ba ang kanyang hosting skills sapagkat ang mga manonood lamang raw ang makakapagsabi noon. Maliban sa pagiging journalist, ay nagtuloy-tuloy naman ang magandang karera ni Christine Bersola Babao sa pag-host ng ilang show sa iba't ibang network. Matatandaan una siya napanood sa programa ng ABS-CBN na alas 5:30 na kalaunan naging Magandang Umaga Bayan. Dito ay hindi maitatanggi ng mga tagapanood ang taglay na husay ni Tintin. Sa paglipat naman niya sa TV5 ay napasama siya sa morning show na Kumare Club at Good Morning Club.
Mula sa pagiging beauty queen ay pinasok naman ni Charlene Gonzales ang mundo ng showbiz. Ngunit tumigil siya sa paglabas o pagtanggap ng ilang proyekto sa big screen na makasal siya sa aktor na si Aga Muhlach noong 2001 at nakatuon ang kanyang atensyon sa pamilya. Ganun pa man ay patuloy naman ang paglabas niya sa telebisyon kung saan isa sa pinagtuunan niya ng pansin ang pag-host. At hindi nga kaila naging tagumpay ng mga ito. Una ay ang lifestyle show niya na At Home Ka Dito na umere noong 2003 hanggang 2004 at Feel at Home noong 2004 hanggang 2007. Kaya ko pala mag-host. Ito naman naging pag-amin ni Dina Bonnevie sa isang panayam kung saan ibinahagi niya na minsan niyang naisip mag-quit sa pag-aartista noong baguhan pa lang siya. Pero sa kabila ng mga agam-agam ni Dina ay nagpursige pa rin daw siya na hanapin ang kanyang lugar sa showbiz. At swerte raw niya dahil sa na-reinvent niya kanyang sarili at may iba pa pala siyang talento maliban sa pag-arte. Unang hosting stint niya ang Let's Have Dina sa IBC 13 noong 1988. Dito na nga nag-umpisa siya maging host ng talk show ng GMA7 para sa mga programang Miss D noong 1996 hanggang 1999 at D-Day noong 1999. Kilala man sa larangan ng pag-arte at sa titulong Asia Songbird ay pinamalas naman ni Regine Velasquez na may ibubuga siya sa hosting. Katunayan, pumatok sa mga manonood ng kanyang weekend morning talk show na Sarap Diva na 6 na taon din na napanood sa Kapuso Network. Ngunit dahil sa desisyon ni Regine na lumipat sa Kapamilya Network ay kinailangan niyang iwanan ang naturang programa. Muling napanood sa pag-host si Regine sa talk show na Magandang Buhay nang siya ang pansamantalang humalili sa isa sa mga host nito na si Karla Estrada. Hindi naman naging lihim sa publiko kung paano nakuha ni Melai Cantiveros ang tinatamasang tagumpay ngayon sa showbiz. Mula sa pagiging housemate ni Kuya hanggang sa maipanalo niya ang Your Face Sounds Familiar ay nagtuloy-tuloy na ang mga proyekto kung saan ilang pelikula at ilang programa na rin sa telebisyon ang kanyang nilabasan na isa nga sa nagmarkang talento nito ay ang pagpapatawa. At noong 2016 nang pasukin niya ang ibang larangan ng isa siya sa mapiling mag-host ng morning talk show na Magandang Buhay. Aminado si Melai na kabado siya nang ibigay sa kanya ang ganong klaseng proyekto na sa panaginip ay hindi umano niya akalaing iaalok sa kanya. Iba man daw sa kinasanayan niyang gawin ay masaya si Melai sa pagtanggap ng mga manonood sa kanya bilang isang talk show host. Bata pa lang mag-umpisa ang karera ng singer-actress na si Jolina Magdangal sa showbiz. Katunayan, siya ang binansagang Philippines Multimedia Superstar noong 90s dahil na rin sa kanyang tagumpay sa mga pelikula at programa sa telebisyon. Bukod pa rito ay siya rin ang tinawag na Queen of Pinoy Popular Culture o Pop Icon dito sa bansa at isa sa most successful multimedia artist sa Philippine entertainment. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pag-ariba ng karera ni Jolina kung saan siya ay kasalukuyang napapanood sa pinakasikat na morning show na Magandang Buhay. Hindi man alam ng karamihan na isang mang-aawit si Karla Estrada bago pa man siya nakilala bilang aktres at malaking parte umano ito ng kanyang buhay dahil upang mataguyod niya noon ang kanyang mga anak at buong pamilya. Bata pa lang ay pinangarap na umano niya maging artista at sumasali siya sa mga singing competition kung saan ay nadiskubre ang kanyang talento at naging daan na napasama siya sa variety show na That's Entertainment. Mula noon na nagsimula na ang karera niya sa showbiz at ilang proyekto na rin ang kanyang ginawa na nagpamalas ng kanyang kakayahan.
At isa na nga sa matagumpay niyang programa sa telebisyon ay nang isa siya sa manguna bilang host ng morning talk show na Magandang Buhay, kung saan nakasama niya sina Melay at Jolina at tinawag ang tambalan nilang tatlo na Momshies na hindi mapagkakailang minahal ng mga manonood sa patuloy na pamamayagpag nito sa ere. Sa tagal na pinagsamahan nila sa naturang show ay hindi biro ang kanilang napagdaanan na dahilan sa paglalim ng kanilang samahan. Ngunit noong February 2022 ay pansamantalang namaalam si Karla sa programa na mag-file ito ng kandidatura sa pagtakbo niya bilang representative para sa Tingog Party List Group. Sa kanyang pansamantalang pag-alis sa programa ay nagkaroon ng iba't ibang co-host tulad ni Regine Velasquez at Judy Ann Santos. Pero naging palaisipan sa netizens sa Instagram post nito noong June 23, 2022 kung saan ibinahagi nito ang isang selfie kasama sina Jolina at Melay. Nilagyan ito ng caption na "Happy to see you my momshies, ang pamamaalam, abangan." Tila kumpirmasyon naman sa pamamaalam niya sa programa ang Instagram post ni Darla Soler noong June 24, 2022 kung saan ibinahagi niya ang larawan kasama sina Karla, Jolina at Melay at ang business unit head na si Jasmine Paliera. Caption niya rito, "Reunited for the farewell episode of Momshie Karla Estrada on Magandang Buhay. Good luck sa new chapter in journey mo, Mare. Catch this episode soon." Samantala, wala pang eksaktong petsa kung kailan ipapalabas ang naturang farewell episode ni Karla.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!